Hi guys! Good morning! And for today's video, isi-share ko sa inyo kung paano ba ako nakapasok dito sa trabaho ko. At para po bigyan kayo ng idea, kapag pumunta kayo dito sa Taiwan, yung mga unang kaltas na ikakaltas sa inyo ng broker nyo po. At kung makikita nyo nga po sa video, ay papasok na ako sa trabaho ko. Minsan nga po ay palipat-lipat ako ng office, kaya kadalasan makikita nyo sa video ay may dala-dala akong bag na malaki kasi nandun yung laptop ko. At eto na nga po, ikakwento ko na kung paano ba ako nakapasok dito sa trabaho ko. Year two thousand fourteen nga po pala ako nag-start magtrabaho dito bilang tester. Q A nga po pala yun ng mga function ng camera. Tapos nag-apply po ako sa My Jedigal Agency. At eto nga po pala yung agency ko dati. So kami po yung first batch na Pinoy dito sa My Ability. At after seven years nga po, almost eight years din yun, nag-resign na ako kasi nga magpapakasal na kami ni Jay. Eh si yung asawa ko po ay Taiwan I D dito kasi yung papa niya po ay resident dito sa Taiwan. So si Jay po ay resident na rin dito sa Taiwan. Matagal nga din po pala ako nag-resign dito sa Ability. three years din po akong hindi nagtrabaho kasi nga po stay at home mom lang ako. Actually, pagka-resign ko, nangako kasi ako sa Ability na babalik ako agad pagkapanganak ko. Pero hindi nga natupad, gawang gusto namin ni Jay mas maalagaan si baby, mas matutukan ko. Kaya hindi muna ako nagtrabaho for three years. Lagi nga nila akong chinachat na bumalik na ako ng Ability. Kaso nga hindi pa talaga pwede nung time na yon. Mabuti nga ngayon, nagka-time na at si Jay na muna mag-aalaga kay baby. Magpapalitan muna kami ni Jay. Siya mag-aalaga, ako magtatrabaho. Kaya nag-message na ako na pwede na ako magtrabaho. Tapos inofferan nga nila ako na pwede akong maging assistant engineer. So, sino ba naman ako para tumanggi, diba? Magwa one month pa nga lang pala ako ngayong fourteen. Since wala na nga akong broker, i-discuss ko sa inyo yung mga kaltas kapag under ka pa ng agency. Kasi ako hindi na ako under ng agency since yung asawa ko is resident na dito. So, kapag first year mo dito sa Taiwan, ang ikakaltas sa'yo monthly sa broker's fee ay one thousand eight hundred. Tapos, monthly mo namang babayaran ay four hundred fifty for water and electricity. Depende po yun sa company. Yung sinasabi ko po, yung naging karanasan po namin before. So, ang aircon po namin ay three hundred fifty. Tapos, monthly po yun yung kaltas na yun. Tapos, yung medical po, kapag first month mo po, napunta dito ay one thousand six hundred. Tapos, sa A R C naman po, good for three years ay three thousand po. Tapos, yung beddings naman po ay one thousand seven hundred.
At fifty N T po para sa Inchang kasi gagamitin nyo kapag mag-open kayo ng account. Tapos, yung broker's fee nga po pala kapag first year ay one eight yung babayaran nyo. Kapag naka-second year naman kayo ay nagiging one thousand six hundred na lang at kapag naka-third year na kayo dito sa Taiwan ay one thousand five hundred na lang hanggang sa matapos na yung contract nyo. Hanggang ilang years kayo dito ay one five na lang po ang broker's fee nyo. Disclaimer lang po, depende talaga yun sa company nyo ha. So sa akin po, since wala na akong agency, ang kakaltas na lang sa akin monthly ay yung health insurance namin at saka yung labor insurance ko.
Hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. Please don't forget to like and follow. Bye-bye!